Hi mga mare! Maglalaga pala ako ng kamote at maglalaga din pala ako ng saging kaya dadalhin nga namin sa pupuntahan namin.
three twenty-eight in the morning.
Hindi na nga pala ako natulog dyan, kaya excited nga ako sa pupuntahan namin. Naglalambing nga si partner. Sabi ko nga sa kanya, maligo na siya kay ang harot, harot niya. Hindi pa talaga ako tinantanan ni partner. Bumalik-balik pa rin talaga siya dito sa akin. Sabi ko nga sa kanya, mamaya na tayo magharutan, mamayang gabi ba? Nagkape din pala ako dyan para magising ako sa katotohanan na walang forever. Nagising na nga pala ang bunso kong anak, pero bago yon, hinarot-harot ko muna siya, kay maharot nga ako. Dinayapiran ko pala yan si Kuya Adrian para hindi na pahinto-hinto yung sasakyan kung sakaling iihi man siya. Binihisan ko na nga pala yung mga bata para nga makaalis na rin kami.
four fourteen pa lang ng umaga.
Master Kukwa is well giant and and bigger. Papa, Daddy people.
Mag-evacuate ka na dong?
Ay, kuya yun. Kuya. Kuya yung kuya.
Paalis na pala kami mga mare. Ingat sa amin. Nag-stop over lang pala kami dito sa Tagaytay kay para nga umihi kami kay naiihi na nga kami. Ayan na nga, inaantok-antok na yung mare nyo kay hindi nga natulog sa sobrang excited ba?
Isa lang ba yung C R dito?
Dito.
Tara na.
Ano?
Look nini oh.
Akaw.
Wow.
Oo, ano yan?
Dito tayo.
Tao.
Bakaw?
Tao?
Bakaw yun, bakaw.
Tulol pa naga.
Hello, tao.
Yun eh.
Eh, pa dami tao, oh.
Oh, one, two, three, four.
Mm, ano ta?
Nakakatuwa nga itong pamangkin kong babae kasi sabi niya nga sa kaw, taw, nabulol na lang talaga. Niloloko ko nga sila, sabi ko nga bakaw, pinagdugtong ko nga yung baka at kalabaw. Bumili pala ng isda, pusit, para naman maihawin kami at prituhin. Yung pusit naman adobohin namin yan. At ayan na nga, bumili na nga ng pangrekado si mama. Pinabili ko nga pala si mama dyan ng luya at sayote para nga sa tinola. Nakuha ko na pala ng siling green yung ate ko dyan. Meron din pala kaming biniling magic sarap. Yan nga pala ang titinulahin namin. Isang kilo lang pala yung binili ni mamang manok dyan.
Finally, mga mare, nandito na kami sa dagat. Ano ba to? Palaka? Kulang na lang maging palaka!
Baka mabasa yan sa tubig.
Sightseeing muna tayo mga mare. Nakarating lang namin. Nandito kami sa Calaca, Batangas! Ganda!
Hello.
Oh, diba? Ganda ng dagat. Nag-ihaw pala ng isda dyan yung anak kong panganay at saka si partner. Pinakain ko na pala si Kuya Adrian dyan at saka si Bunso. Siyempre, subuan ko na rin si partner. Oh, kanin at ulam ang sinusubo ha. Nagsaing na nga ako, baka kulangin kami sa kanin, kay marami nga kami. At dahil konti nga lang yung kanin, ayan, kumain kami ulit. May niluto palang adobong pusit yung bayaw ko. Ang sweet ko nga kay partner kasi nasubuan ko nga siya. Oh, baka langgamin kami dito ha. Habang nagluluto nga ng tinulang manok yung ate ko, hinarot-harot ko nga siya. Kasi nga gusto ko nga agawin yung niluluto niya, kay bida-bida nga ako. O, diba nagtagumpay ako? Ganyan lang yung teknik. Hindi ko na pala naipakita sa inyo kung paano ako magluto ng tinulang manok kasi alam nyo na nga yan kahit nakapikit pa kayo. Yung malunggay dyan, ninakaw lang yan ng mama ko. Huwag kayong maingay, secret lang natin yon. Kinukulit na nga nila ako kasi maligo na daw sa dagat. Maghintay kayo, lalangoy na ang butanding. Bantayan niyo yung kamera ko, mga mare. Magsiswimming ang butanding. Sumisid na ang butanding!
I just love me.
Sasakay kami ng bangka! Ang bigat! Baba ang sampo! <laughs>
Nagkano?
Uwi na kami ng Surigao! Ihatid mo kami, kuya! Kailangan ko ng fifty-five billion views!
Sama mo naman kami dito.
Hindi kita kailangan sa buhay ko! Lumayas! Asan ang red horse? Para pagbalik lalawin na lang!
Dito tayo.
<laughs>
Ano yun?
Uy, ko, mahulog ka. Ay, mahulog! Mama naman!
Ikot na tayo. Ah, ikot na tayo.
Ko? Di mo nagbuhangin-buhangin dun ah.
Ning kamot ko!
Nang may init pa. Oh, vampira.
Iwan yung Mark, ang tayo tayo gulay.
Pira. Ah, ano na kumain?
Papakalasing tayo!
Go ahead, sir. Go ahead.
Ito naman.
May balance. Awang kami, uh, kompleto sila.
Thank you.
Hmm, parang talaga na isa.
First shot.
Yung isa dalawa.
Naglasing na ang mare nyo!
Ginagawa.
Ano, pisin mo tubig.
Kuha ka baso mo.
Maubos na itong basa.
Second shot of Alfonso!
Lek.
Fourth shot!
Wala na talaga. Nalasing na talaga ang mare nyo. Fourth shot daw, pero third shot pa pala.
Ilang shot na ako, te? Lima? Ako ulit. Alfonso? Aray ko sa'yo. <laughs>
Wala na talaga to. Nanghingi na ako ng tulong sa ate ko. Hindi na alam ang bilang pag nakainom na. O siya mga mare, pare, ate at kuya. Thank you for watching!